Hello, hello, hello everyone! Welcome back to my channel. Thank you for visiting this channel, guys. If you are new here, please don't forget to like and subscribe. How are you doing po? Sana ay nasa mabuting situation po kayo mga guys. For today's video po, tayo po ay magluluto ng pineapple chicken with pineapple tidbits. Ito po ay lutong bahay ni Pamakay. For today's lutuin po ay ang magluluto po ay si Mother Earth. Iyan na mga kapamakay, tayo po ay magluluto ng pininyahang manok mga kapamakay para po sa ating baon for today's video. Baon po natin ito sa ating trabaho mga kapamakay. Pininyahang manok ala Tingskie po yan mga kapamakay. If you are new here mga kapamakay, please subscribe. Please like and subscribe po. Yan po ay makakatulong po sa aming channel po. Please mga kapamakay, don't forget to like and subscribe po. At sana po ay kayo po ay magta-try nitong lutuin na to. Sobrang sarap po nito mga kapamakay. Ayan po, atin na pong iginisa ang mga manok mga kapamakay. Ayan po, atin lang pong i-mix-mix po yan natin mga kapamakay. Ang oras po natin for today's video po ay alas 5:30 ng umaga po yan. Niluto ni Mother Earth mga kapamakay.
Oh.
Sobrang early po niya gumising para magluto ng magluto ng pininyahang manok mga kapamakay para pambaon po natin mga kapamakay sa ating trabaho mga kapamakay.
Luto na ko dai nagbanha diha kay nagkuan ko diri concentrate. Mana day?
Tsaka nga po mga kapamakay, kumusta po dyan sa inyong lugar? Dito po sa amin, sobrang init pa din po. Grabe pa din po yung heat index po mga kapamakay. Tsaka wala na rin pong tubig. Sobrang ano po, difficult po to find water mga kapamakay. At saka yung water po, isang galon po dito is from 20 is 40 na po mga kapamakay. 40 pesos na po ang isang galon ng tubig dito sa amin. Yung mineral po mga kapamakay, sobrang taas na ng presyo. Hindi na po namin alam kung anong gagawin namin. Wala pa po talagang tubig sa gripo mga kapamakay. Sobrang, at saka sa atabay or sa balon mga kapamakay, wala nang tubig. Sobrang dry na po. Kung meron man po ay dalawang balde lang po ang makukuha mo mga kapamakay. Tsaka after ng dalawang balde ay wala na po. Sobrang dumi na po ng tubig. Kaya dalawang galon lang po ang kukunin everyday mga kapamakay. Sobrang drought na po talaga mga kapamakay. Epekto po ng El Nino mga kapamakay. Yan po. Nilagay na po natin yung pineapple tidbits mga kapamakay. Sobrang sarap po nito mga kapamakay. Subukan niyo po lutuin ito mga kapamakay. At saka po, we are now in the state of calamity mga kapamakay dahil po sa water shortage po. Wala na pong tubig dahil sa tubig po ay nasa state of calamity po yung city namin dito sa Mindanao mga kapamakay, particularly dito sa Butuan City po, dito po sa province of Agusan del Norte. Dito po sa province namin, sobrang init po. Yan po. At saka, nagluto po din po tayo ng hotdog mga kapamakay para pang umagahan mga kapamakay. Yan po, nagluluto na po tayo ng hotdog mga kapamakay. Please watch until the end of the video mga kapamakay. Thank you, thank you so much po for watching. God bless po. Ingat, ingat.
Mana manan abi. Sakto no?
Mana. Manan abi. Sakto na, no?